Voice over muna tayo ngayong umaga. Kahapon pala ng tanghali, Sabado to nangyayari, mga palangga. Napaka, sus, kawawa yung <laughs> tsinelas ko, mga palangga. Oh, tingnan nyo. <laughs> Sandal ba tawag dito? Crocs ba? Di ba? Kasi bawal kami magtsinelas habang nagbabiyahe. Pag nagda-drive, mga palangga. Kailangan yung closed na Crocs, hindi yung open na Crocs kung tawagin, ha? O, yan. So, nakikita niyo naman, nasa CR pala ako nagbo-voice over, mga palangga, kay tulog pa yung mga ano ko, asawa ko, mga anak. Ngayon pala yan, kita nyo naman may dala-dala akong pangdikit dyan para madikitan ko to, di ba? <laughs> Diskarte kahit nasa daan ka. Dito pala ako sa may Petron Estancia o Estancia malapit sa may SM. <clears throat> Ayan, mga palangga, simpleng banat lang yan. Kasi sobrang init. Tumabi muna ako saglit dyan. Kasi yun nga, sobrang init, parang pipigain ng init, mga palangga. Diyan sa mga gilid-gilid ko, maraming mga riders dyan na naka-standby din. Kasi kumain din ako nung time na yan. Kaso lang, yun nga, tingnan nyo yung tsinelas ko. Parang kinain ng amamarang. <laughs> O, di ba? Higop na tayong kape, mga palangga, habang nagbo-voice over. Ah, sarap. Tingnan nyo, di ba? Sinisindihan ko yung pangdikit dyan. Tibay niyan, mga palangga, dikit diretso yan. Ilang minuto niya lang, tingnan nyo. Susuot ko agad yung aking Crocs dyan, mga palangga. Tingnan, ang galing dyan. Kaso lang, patigil-tigil akong sisindi kasi lakas ng hangin. Namamatay yung light, tingnan nyo. Yung lighter ko namamatay. O, relax muna tayo dyan. Diba? Mga diskarte, mga palangga. Pag pobre ka, mga palangga, <laughs> kailangan ready ka always. O, di ba? Dadala ko yung lighter. Pati yung pangdikit ko, mga palangga. Para tulad niyan, nagkaroon ng problema yung tsinelas ko, eh, kailangan dikitan mo yan kasi malaking tulong, malaking bagay sa araw-araw yan, mga palangga. Tingnan niyo, mapudpod na yung nguso banda, mga palangga. O, siyempre, tukod ka ng tukod habang nagmamaneho, nagda-drive, di ba? O, di ba? Pudpod talaga yan araw-araw. Siguro mga ano na, mga ilang buwan na to sa akin. Nasa mga 7 months na ata itong tsinelas na to sa akin, mga palangga. 7 o 8 months, parang ganon. Galing yan, matibay mga palangga. Maaasahan pagdating sa daan. Ah, grabe ka bot-bot. <laughs> Tingnan niyo diyan. Pero nakamedyas po talaga adlaw-adlaw. So, para doon sa mga riders na iba, no, yung iba kasi may nakikita kong nagmimedyas naman sila, pero maiksi. Sunog talaga yung paa pagka ganun yung medyas kasi sobrang init kasi yung mga palangga, grabe. Pero, siyempre, diskarte naman nila yon. Hayaan na lang natin sila. Pero mas maganda talaga yung medyo mahaba-haba. O, ayan ba? Tingnan yung mga palangga, susukat-sukat ko na yan. O, di ba? Ano ra diskarte na diya. Tanawa, gamay na lay kulang. Para suot na dodong paktin diya. <laughs> Tanawa lang niyo, tanawa, tanawa. O, di ba? Ayos na kay na diya. Di basta-basta na diya, mga palangga. O, di ba? Tibay! <laughs>